Magandang araw mga kaibigan. Uh, the other day, may natanggap akong message sa isa kong uh, subscriber. Sabi niya, September twenty-one, Maharlika's birthday. <laughs> So itong nagpadala sa akin ng message, B F F ni Madam Maharlika, at isa rin sa mga pinakamasugid kong subscribers, palaging nagpapadala ng mga tulong sa Talaandig Tribe. Kaya sabi ko sa kanya, thanks ma'am, I will compose a birthday song for Madam Maharlika. <laughs> So September twenty-one, dito ngayon sa atin, anniversary ng martial law. I think bukas pa ang September twenty-one sa U S. Kaya ito, kantahan na natin ng birthday song si Madam Maharlika. Dalawang kanta ang ialay natin sa kanya. Yung itong una ay medyo may konting pagkapolitika. Kasi political vlogger kaming dalawa eh. Kaya lang i-relate ko sa ginagawa namin sa ating bayan. And at the end of this video, konting spiritual, more on spiritual. Okay? So, ito na ang ating uh, birthday song kay Madam Maharlika in the tune of Bagong Lipunan. May bagong bida dito sa ating bansa. Kung tignan mo ang mukha niya, Lola super ganda. Itinaya ang lahat tungo sa pag-unlad. Kaya ating itanghal, boljakera ng bayan. Mga puting ahas niya, close friends sa mga opisina. Siging padala impormasyon, ang gagaling nila. Smuggling at hoarding, babag sa pag-unlad. Lahat sila ay buking boljakera ng bayan. Salamat sa mga puting ahas ni Madam Maharlika. Si Jahas maglaho ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang sa boljakerang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa, Maharlika ubod ng ganda.
May bagong bida dito sa ating bansa. Kung tignan mo ang mukha niya, Lola super ganda. Itinaya ang lahat tungo sa pag-unlad. Kaya ating purihin, Boljakera ng bayan. Itinaya ang lahat tungo sa pag-unlad. Kaya ating itanghal, Boljakera ng bayan. Happy birthday, Madam Maharlika Queen Boljakera. Okay, at the end of this video, may isa pang kanta, hintayin ninyo. Okay, so, ikwento ko lang yung uh, paano kami nagkakilala ni Madam Maharlika. Uh, una kong napanood video niya before election last year. Binabatikos niya si Maria Ressa, yung C E O ng Rappler, at saka si Kiko Pangilinan. Yun yung dalawang video na tumatak sa akin na grabing tapang ng babaeng ito. Kaya noon pa, sabi ko, ito ang reyna ng mga pro-B B M vloggers. Hindi ko makalimutan. And then after that, yung mga charity vlogging ko, yung best friend niya, B F F niya na hindi ko babanggitin ang pangalan, palagi nagkukontak sa akin, nagpapadala ng uh, mga tulong. And then, yun na, na-connect na ako kay Maharlika. Kaya, uh, from time to time, nagme-message din kami, nag-uusap kami ni Madam Maharlika through Messenger. Yon. Ganon po ang aming, ano. And then, kailan ba ito? July. Sana, July, magbiyahe na kami sa... Ay, hindi pa pala. Minsan, nag-ano ako eh. Nag-vlog ako tungkol sa aking uh, tree house, sa aking farm. Nako, nagustuhan ni Madam Maharlika. Sabi niya, General, ang sarap magkape sa tree house mo. Pag makabakasyon ako sa Pinas, punta ako dyan, pasyalan kita, magkape tayo sa iyong tree house. Yun. So, nagkadikit na kami. At uh, ito nga, kung natuloy yung bakasyon namin sa U S, ito sanang July. Uh, naghihintay na sila ng kanyang B F F. Talagang ina-arrange na ng kanyang B F F na magkita-kita kami doon. Para ba yung, di ba sa pagpunta niya sa Canada, nagkita sila ni Kaloy Roy. Wow, ang sarap pa panoorin yung pagtatagpo ng dalawang patriotic vloggers, Kaloy Roy and Maharlika. So hopefully, next year matuloy na kami. It is my wish, my ano na magkita kami ng personal ni Madam Maharlika through sa tulong ng kanyang B F F. Okay? So, ano pa? Uh, punta na tayo sa last song. Ito yung paborito kong kanta basta may mag-birthday. So, ang buhay naming dalawa ni Madam Maharlika nalalagay na sa alanganin. Eh, sabi nila, okay daw si Madam Maharlika dahil nasa U S. Ako daw ang delikado <laughs> kay nasa Pinas. Eh, ano, sundalo naman ako. Sanay na ako dyan. At saka, sinisweldohan ako ng taong bayan. Yung pensyon ko galing sa inyo. So, pabayaan nyo akong maglingkod, magsilbi sa inyo through my vlogging journey sa pagbati ko sa maling ginagawa ng ating gobyerno para with the hope, with the prayer na itigil nila yung maling ginagawa. At the same time, po, pinupuri ko naman yung magagandang ginawa. Hindi naman puros masama itong ginagawa. Meron din. Kaya binabanggit ko rin sa aking vlog. Okay. So, ito po ang buhay natin. Lahat tayo. Hiram lang sa Diyos. Kaya, ang mensaheng, mensahe ng kantang ito is parang everyday birthday ko eh. <laughs> Uh, everyday, everyday rin pinapaalala ko sa sarili ko na hiram ko lang sa Diyos ang buhay na, na ito. Pwede niya nang kunin anytime. Hiram sa Diyos ang ating buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkat tao'y Ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko mang bigyang halaga ang buhay kong handog. Ang buhay ko'y hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Pasensya na po kayo, mga kaibigan. Ah, talagang ramdam ko lang ang mensahe ng kantang ito. Anytime, kunin ng Diyos ang buhay natin. Kaya ang challenge sa atin is, let's spend our lives loving God and loving others. And salamat po, Madam Maharlika. Ang ginagawa nyo ngayon, sinasakripisyo nyo ang inyong sarili dahil mahal nyo ang Diyos, mahal nyo ang taong bayan. So, isa ka pong modelo at ako po napasunod sa yapak mo. So, nasa likod mo kami, Madam Maharlika. Ituloy mo lang ang iyong adhikain at uh, ang Diyos at ang taong bayan, uh, susuportahan ka namin. Once again, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. For she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow, for she's a jolly good fellow. Nobody can deny, nobody can deny, nobody can deny. Happy birthday, Madam Maharlika.